Tanggalin mo sir, natanggal mo na? Ito na. Oo, patay. Ah sir, nasunog?
Eh, sa ano, sa, sa fuse.
Tanggalin mo sir, natanggal mo na? Ito na. Oo, patay. May dumikit dyan.
Sa wire.
Wala ka bang mga ilaw dito sir? Wala ka bang mga ilaw? Wala kang kinabit?
Wala eh. Yun na yun eh. Parehas eh. Wala pa mga price.
Mahirap. Baka nalusaw na to dito. Di na to matatanggal.
Ha?
Ito. Eh, ito, merong naka-jumper oh. Ano kaya? May ilaw ba to?
Wala, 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 dito ang ilaw na ito.
May naka-jumper eh. Ito. Oh. Ay hindi, nabalatan pala to. Subukan natin ito tanggalin. Ito, itong problema. Nalusaw.
Ano naman to? Ah.
Subukan natin sir, may fuse ako doon. Wait lang sir ah.
Pwede niya.
Hindi, kung naagapan naman sir, dito natin malalaman.
Hindi ako eh. Mekaniko po ba kayo?
Ha?
Mekaniko.
Oo, nag-aayos ako ng motor sir. <laughs> Ito yung may problema eh. Ano kaya ito?
Alam ko dito yun eh.
Baka tayo ba?
Ano ba to sir? Eh, say,
Ha?
wala ka bang pinakabit talaga dito para ma...
Wala eh, wala eh. Hindi ko eh.
Wala? Stock lang to lahat, ilaw?
Oo, stock.
Sir, tanggap pakita. Ah, sir, kailangan sir. Para makita natin. Ito talaga nalusaw oh.
Kaya taas lang yun eh.
Oh, kaso may lock to eh.
Oo. Tanong ko eh.
May, may clip yan sir eh. Dito may clip yan.
Oo.
Kaso di ko masundot.
Yan, gawa.
Hmm. <clears throat> Kuha muna ako ng Philip.
Kaya question boss, ba't nagkakaganyan?
May nagdikit dito sir.
May dikit.
Oo, pasa positive at negative. Kaya umusok yung wire. Ay.
Ano?
Ayaw eh. Kailangan natin matingnan yan. Baka nagdikit na yan. Baka nalusaw. Eh. Pero dito parang wala naman. Ayun, nabalatan na oh.
Kailangan na baklasin mo ng harness na ito. Mahirap salpakan to ng
Oh, patagal din eh, no?
mahirap to salpakan ng fuse kasi pwedeng yung mga wiring dito sa loob, yung positive at negative nagdidikit pa rin.
Sunog na eh, no?
Once na nilagay natin yan, baka lalo lang masunog.
Oo.
So mas maigi, itulak na lang sir. Tapos kung may kakilala kang nag-wiring, pag patingnan mo na lang, pabaklas mo yung buong kaha. Kasi sa mga ganito, siguro ma naabutan ka ata ng mga five seconds o eight seconds eh.
Kaya nga, ako na patay eh.
Pag ganon, pwede nalusaw yung harness nito sa loob.
Sa loob. Buong wiring.
Oo, oo, buong wiring. Pag ganon, basta natagalan. So dito pa lang kasi nabalatan na eh.
Ano?
Ayan oh.
Ano eh. Hmm.
Oh. Balat na siya. Ayan oh. So sa Cavite.
Saan po kayo nauwi? Saan tayo? Saan tahan?
Saan ka ba? Sa paakyat? Pasong Tamo? Ah, sa
Hindi, dito, sa may kaliwa ako, tapos pa, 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 yung mowa, pamowa.
ah, sa Roxas.
O, ano yung top? Oo, sunog mo eh, no?
Oo, sunog talaga. So ganoon na lang sir.
Ha?
Kasi di natin ito pwedeng salpakan ng fuse.
O, saan po ba kayo? Saan po ba kayo dadaan?
Pag sa Roxas ka dadaan, Roxas daan natin?
Hindi, dito po, dito, di ba sa kaliwa dito? Dito lang po yun eh. Sa may baba, sa may top, sa may rotonda.
Oo. Oo. Rotonda.
Oo, doon.
Doon ka lang mismo sa L R T?
Oo, oh, sa may kaliwa lang, madali lang po doon eh.
Papuntang Baclaran?
Pantayan na yun. Oo, yun.
Ah, doon lang.
Oo.
O sige, tulak na lang ito sir.
Oo.
Sige sir, joke ka sir. Mahirap dito yung paakyat.
Oo nga eh.
Kanan muna sir. Ay kaliwa muna. Alalay tayo dyan sir.
Po, sa pinakaliwa.
Okay, lakad mo na lang sir. Lakad mo muna. Alayan kita. Elang. Gorowas na lang ako sa Dingalo ba yon?
Ah, oo.
Dongalo?
Dito, kabila.
Oo, didiretso lang ako. Kaya ko sana ayusin yan sir eh.
Kaya nga eh.
<laughs> Kaso
Naka ba, may ba?
babaklasin natin lahat.
Ha?
Babaklasin natin lahat if ever. Baklas talaga yan.
Ano ba trabaho niyo, boss?
Sa I T ako sir sa amin. I T ako sa opisina. So, nga, oo, kaso ito mga motor, pinagkakainteresan ko rin.
I T.
<laughs> Mahilig kasi ako sa motor.
Ah. Ang bagay din pagka ganun eh, no? Wala sa ranggo, kaya-kayang gawin eh.
Oo.
Sir, pwede kayo kumaliwa? Sira eh.
Diretso daw. Ayaw.
Wala tayo, sir.
Kaya nga eh. Tara, tara. Mahirap pa yan.
Anong lugar ba to, sir? Malibay?
Hindi, ano yung... Santo Niño yata ito eh.
Ah. Wala na.
Sabi na lang boss eh. Yung shop eh.
Wala nang iba. Wala nang iba.
Wala na ako dito eh.
Saan bahay mo?
Sa likod yan.
Ah.
Problema yan, paano magagawa ito eh, no?
Oo. Sayang. Saan daan mo, sir? Dito lang.
Yo, kaliwa doon.
Ah, tara. Wala lang akong pasok. <laughs> Gagawin ko. Kaso may pasok ako bukas, sir, eh.
Ano din yata kayo eh, no?
<laughs> Oo, tapos Cavite pa ako kasi.
Ilang oras ang biyahe doon?
Two hours. Pag sobrang traffic talaga.
Mula dito?
Oo. Ah, dito ka lang. Whew. Eh, nakarating tayo mga tropa. Paano, sir? Bibiyahe na ako.
Sige po.
Anong pangalan mo, sir?
Jerry po, Jerry.
Jerry Sogoni.
Sogoni po, Sogoni.
Oh, shoutout kay Jerry Sogoni. Oh, sir. Dito na ako ah. Okay, bye sir.